Greetings, smartwatch fans! Meron tayo dito bagong-bago sa ating collection ng smartwatches, ang Q fifteen smartwatch. Okay, from Hello. At kung napapansin nyo, isa itong sporty, minimalist looking na smartwatch. Okay, simple lang yung dating, pero loaded ng iba't ibang features at functions. So ito yung box packaging ng smartwatch. Kung napapansin, napapansin nyo dito, Hello Smartwatch Sports Health Data Monitoring. So ito ang design at ito rin yung mga laman ng box. Ang smartwatch natin, kasama na yung strap, ang user manual sa loob ng box na to, at ito ang charging cable. So napapansin nyo, simple lang yung design. Meron itong, uh, brush finish na silver color, zinc alloy body frame, at sa likod naman yung P C material. Hello nakalagay. Okay, heart rate, may Bluetooth call yung nakalagay dito. Then may activity monitoring. So sporty looking smartwatch, medyo mabigat siya, hindi siya ganun ka-light. Tapos merong widescreen display. So check natin may specs ba dito. Okay, so meron tayong specifications. Titingnan natin na yan mamaya. But before that, tingnan muna natin yung features dito na sa box. So may Bluetooth calling, may calorie statistics, exercise pedometer, heart rate monitoring, alarm clock, sleep analysis, music play, and information reminder. Then for sa specs naman, again, yung model natin is Q fifteen. Yung brand Hello, zinc alloy body frame, tapos may A B S material. Yung A B S material, ito yung sa likod. Ito yun. Tapos one point six nine inch I P S high definition full touchscreen, B T eight nine one ultra low power, H R Y Fine, yung support app. Okay, Bluetooth four point zero and three point zero, dual siya. Tapos mer merong real-time dynamic heart rate. Okay. So may speaker din para sa kanyang Bluetooth call. one hundred eighty milliamp hour lithium polymer battery, thirty-two point two grams kung hindi kasama yung strap. At yung strap size is twenty millimeter. So kung compatible ba yung smart wa-, uh, smartphone nyo, ito nakalagay. It should be Android five point one at i O S eight point two and above yung support app o yung software O S ng smartphone nyo. Okay, para compatible siya sa Q fifteen Hello Smartwatch. So, check natin to. Titingnan natin yung specs at features. Ano nga bang mga menus at features na available sa smartwatch na ito? So, tingnan natin, explore natin kung ano nga bang laman ng smartwatch na ito at paano ba i-navigate. So, ito yung crown button natin. Wala siyang function for rotary. Wala. Kahit parang home at power off screen lang. Okay, yung purpose niya. So, hindi siya rotary kung mapapansin nyo. Wala. Okay, so check natin yung menus. Okay. Ano bang lo- loaded na features sa smartwatch na ito? So, dito, sa taas, pag swipe mo pababa, ito yung mga quick settings o quick functions. So, ito yung style, menu style. So, meron din kung napapansin nyo. Brightness screen display, meron din. At iba pa. Sa baba, meron tayong menus at features. Sa kabila naman, mga watch faces. Ito, sa left, oh, sa right side. So, preloaded kaagad ito ng iba't ibang watch faces. Kung napapansin nyo dito, yung black border natin, medyo makapal sa baba. Kadalasan ganito sa mga smartwatches. Manipis lang dito sa taas, tapos sa kabila at sa kabila, pareho lang, pero sa baba yung medyo makapal. Okay? May support siya sa split screen at sa menus, dito na sa baba. So again, yung menu function, menu function natin, ilang style tayo meron. Grid style, Gypsophilia style, at blacklist. Ano yung blacklist? Ayun. So ito yung blacklist. So ito yung Gypsophilia style. Tingnan natin. Ayun. So walang function dito. Okay, touch lang. Balik ulit tayo. Punta na tayo dito sa grid style. So meron tayong Bluetooth call. Kung napapansin nyo, meron tayong dial. Support sa contacts. Meron call logs. Message notification. Okay, focus natin ng konti. Ayan. Meron tayong pedometer. May sleep monitoring din. May sedentary alert. Bluetooth camera. Bluetooth music. May find phone. Alarm. Ano pa bang meron? Mamaya na lang sa settings titingnan natin. About brightness display. Ito yung Q R code. H R Y Find app. Reset. Shutdown. May heart rate din. Blood pressure. So health natin, meron tayong heart rate, blood pressure, at blood oxygen. So tingnan natin yung U I. Ayun, simple lang. Okay, measuring. So blood pressure. Okay. And blood oxygen. So meron tayong language support. Tingnan natin kung may Filipino dito.
Okay, or Tagalog. Yun, may Filipino. Filipino. Yan, takbo. So, may running. Ito yung sports. Sa labas kagad yung sports. Hindi siya naka-categorize sa sports section. Okay? So, nakalagay, takbo. Okay, skipping rope. Okay, pagbibisikleta o cycling, umakyat or hiking. May weather report. Okay, balik natin doon sa ano. Mas mabilis pag sa English eh. Wika, English. Okay, balik tayo. Okay, ilang sports meron? one, two, three, four. Apat lang. So, may weather, stopwatch, may calculator din. Okay, menu style, Siri support. Ito yung A I voice. May breathing guide, additional health features natin. Meron tayong WhatsApp. Meron ding Facebook para sa notification. May Skype support, Twitter, dual mode, at yun, may sleep monitoring. So sa settings, tingnan natin. Brightness display, hand light, screen time. So pwede mong i-adjust. thirty seconds tayo para matagal. May do not disturb mode, vibration sa style. Ito yung menu style. Language mode. Parang inulit lang yung kanina. May password din. May support din sa password. About. Tingnan natin kung Q fifteen nga talaga to. Baka rebranded lang. Or pinalitan ng model. So, hello Q fifteen. So, Q fifteen nga. Store factory at shutdown. So, meron siyang basic sa sports, health, at sa message or push notifications meron din. May Bluetooth call. So, yung mga kailangan mo sa isang smartwatch, okay, yung basic features meron dito. Hindi nga lang ganun ka comprehensive yung list sa sports function. Okay? When it comes sa design naman, kung napapansin nyo, simple lang. Okay? Minimalist style, parang pareho rin siya ng yung ni-review natin na ano, uh, yung Ultra na smartwatch. Pareho lang yung design. So, isang button lang, hindi nga lang to functional na, for example, hindi to, hindi to rotary. Okay, power on and off button lang at return button yung dating. Okay, may quick release pin para sa strap. So, pa-, pwede nyong palitan ng twenty millimeter na strap.
Okay, so simple lang. Unisex style. Available sa black, silver, at somewhat gold color na okay, finish. Okay, itong Hello Q fifteen smartwatch. So, sa may mga tanong, drop lang ng comment. Kung may mga plano kayong bilhin, pwede kayong mag-comment sa baba at mag-ask kung okay ba o hindi. Okay? Tapos, subscribe pa rin, like, and share para sa ating exclusive na All Pinoy Smartwatch, okay, YouTube channel. Okay, bye!